Salig ko ninyo nga naa mo diya sa Amerika. Kamoy akong gisaligan kay kunuhay warrior mo nga parehas nako, mga buutan mo, mga kuyaw kayo mo, mga agi. Pagkatapos makadungog kog report pareho ani, blackmail ko ninyo. Mga yawa mong dagko. Sa akong gibati karon nga inyo kong gitaya. Isa ka mali sa usa ka grupo diha, makulangan ang atong goal. Ako ang manubag ana. Ako'y mutubag ana. Ako ang nakataya, nakataya ang akong pangalan, nakapirma ko anig mga tseke, nakapirma ko sa bangko. Asa ko ninyo ibutang, kadelikado sa
Oh. Kapag meron daw isa sa kanila na hindi maka, makadala ng goal nila, um, talagang nilalagay si Quiboloy sa alanganin. Kaya yun nga, sabi niya, nagmumura na si Quiboloy. <laughs> Oh, narinig niyo yung mura niya, hindi ko na lang ano, sabayan yung kanyang mura, pero naririnig niyo yun, um, na itong mga to ay dapat talaga they deserve death, no? Dahil sa hindi pagdala ng kanilang goal.
akong kahimtang nga ako'y nagapirma. Nya nagsalig ko sa inyo ha nga inyong buhaton ang inyong bulaton ingon nga mga worker diha. Bantay mo sa akong gibati karon sa mga nagapatalibagbag diyang gapabugat imbis nga mutabang sa grupo, imbis makig-usa sa grupo, sila na hinuon ang nahimo mga babag sa grupo. Ang akong gibati karon, dili lang nako, dili ko ninyo makita sa nawong. Pero kamong duha, amot na pay uban ba diri, pero kining duha, kining Judith Adasa kanay mong gihimo, dapat giurong na ka kagabi ba? Dapat patay na ka karon sa physical ba? Ikaw mo
O imagine, na may, sabi niya, ito daw si Judith Adasa, dapat namatay na yon nung gabing yun. Uh, physically, physical death. O imagine, dahil sa ginawa kasi nga, um, yung mga cheque, yung mga transaction na pinirmahan na ni Quiboloy ay hindi na-cope up yung kung magkano man yung amount na pinirmahan niya dahil itong mga workers na ito ay hindi naibigay yung kanilang mga goal. Kaya nagtataka si Quiboloy, bakit buhay pa ito? <laughs> Grabe.
Santusa ka, ikaw pong Olivera ka, mao gyapon na imong agi diha. Kay nagunod-unod ka, ang imong utok na puno sa unod. Ang rekomendasyon diri sa kuha, gwapo kay mo, gwapo nga mga seller, makakuha sa goal. Ikaw pong Santusa ka, mao gyapon.
<laughs> So guys, unod-unod, I mentioned, he mentioned unod-unod. Ano ba ibig sabihin yan? Yung unod-unod, yung laman daw, ibig sabihin itong, itong mga workers na ito ay nagkaroon ng, ng involvement sa opposite sex. Uh, kunyari, you know, nagkaroon sila ng relationship. Yan ang unod-unod na ibig sabihin ni Quiboloy. Pero siya guys, ay libre siya sa mga unod-unod. No, libre siya pagdating sa physical um, longing ng kanyang flesh, no, yung yung flesh desire niya, yung um, tawag nito, yung yung gusto niya na isatisfy yung kanyang kanyang pagnanasa ay hindi yun fleshly sa kanya kasi spiritual nga siya. Siya nga ang ang Gentile na na Jesus. No, lahat ng mga ginagawa niya ay spiritual. You have to um, translate it or understand it in a spiritual way. So, kung ikaw ay ginalaw ni Quiboloy, um, hindi yan tawag na sex, hindi yan tawag na panggagahasa, kundi yan ay pag-aalay para sa iyong spiritual na na uh, na buhay. Kasi yan ang connection mo sa Ama sa pamagitan ng anak. Kaya hindi po yan matatawag na kasalanan. Pero kapag ikaw ay ordinaryong worker na um, nagawa mo ang ginawa ni Quiboloy, or kahit hindi mo man nagawa, ibang very minor lang kasi nagkaroon lang kayo ng ng relationship. O kay Quiboloy kasi bawal kami na mag-usap, no, yung mga babae at lalaki. Kapag nahuli po na nag-uusap, nagtatawanan, ay may ugnayan na yan. Ibig sabihin may namumuong relasyon na yan. At yan ay unod-unod ang <laughs> tawag niyan. O nag-unod-unod na daw sila. O, uh, kasi mayroon ng ano, mayroon ng connection na nangyayari. So kapag yung mga ordinaryong worker ay nagkaroon ng unod-unod, bawal yan. Kasi yung mga worker, they are not spiritual enough. No? Si Quiboloy lang ang pumasa sa mga ganyang bagay. Uh, kaya siya ang unang tinawag na anak because he is the most spiritual man daw dito sa ating generation ngayon. <laughs> Biruin mo. <laughs> Ay, Diyos ko.
Yaw kaayo. Mao na nakumbinsi ko sa mga leader nga ipadala mo diha. Pagabot diha, inyong gibali o gidisappoint ko ninyo. Kaya ang inyong mga agi, lupig pa sa mga animal nga wala gyud kaagi og kanang wala gyud kaagi og kingdom culture. Murag mga unbeliever mo, gigamit pa mo ni Satanas para babagan ang uban diyang mga grupo. Ang atong driver diha, gitugaw ninyo pagpangita sa inyo ha. Ang mga time inyong giusik-usikan, pagkatapos mo tungha mo diha, mukaon pa mo, mupuyo pa mo diha sa mga puy-anan nako diha, nga para raman na sa mga matinumanon.
Kining inyong gibuhat, angayan mong mga matay ani ba? Angayan ninyo ibayad ng inyong kalag sa akong gibati. Kay kadako sa akong commitment.
So, ang laki daw ng kanyang commitment. Yung ginawa ng mga workers, ah, kulang pa yung kanilang mga kaluluwa ibayad sa ginawa nila kay Quiboloy na hindi pag, ah, pag-submit o hindi, hindi pag-coop up ng kanilang goals at the end of the day, no? So, yung kanilang souls at kanilang katawan ay not enough para kabayaran sa disappointment ni Quiboloy at that time. Grabe. <laughs>
Kadako sa akong commitment aning project para mahimaya ang amahan. By faith nagalakaw ko. Nya nakiguban-uban mo sa kuwang pagtuo. Nya mga tulibag
Oh, by faith daw. Ah, naglalakad daw siya by faith. Ibig sabihin, he expected already. He believed that everything that he think about or expected will be delivered to him at that time when he wanted. No? Yan ang ibig sabihin niyan.
man mo tunga-tunga binuangan man ko ninyo. Di, bahalag kung sa inyong buhaton diha. Basta kay ang at the end of the day, ang inyong goal nakuha ninyo. Musobra pa unta inyo para ako malipay ko diri nga makatulog kog maayo nga ang akong pagsalig diha wala
So dapat daw i-mag-exceed pa sila sa kanilang mga goals. Oh, para daw siya ay makatulog sa gabi kasi kapag hindi sila nag-exceed sa goals, hindi siya nakakatulog, guys. Oh, kapag na-cope up mo lang yung quota mo, you are just following the order. You nothing yet. <laughs> Oh my God, grabe to si Quiboloy. Kaya guys, please subscribe sa ating channel. <laughs> Okay, patuloy natin. Oh my God.
wala na wala na wala na usik, wala na binuangan. Blackmail man ang inyong ginahimo. Tanawa di, dili dahil ko makalupad diha para kulatahon ta mo, para pakaulawan ta mo, para bunalan ta, nako niyang inyong ulo diha. Mao nang mao nang naka nakaingon na lang ko nga
Okay, blackmail daw yung ginagawa ng mga workers kapag hindi nila naibigay yung kanilang goal. Kasi si Quiboloy, hindi siya makakalipad dito sa U S para sila ay um, paluin ni Quiboloy o tawag nito, um, yung ihit yung kanilang mga ulo, sapakin, para sapakin sila. Hindi daw magagawa ni Quiboloy yan, kaya nanggigigil siya sa galit. Oh. Kasi nga, hindi siya makalipad dito kasi takot siya <laughs> na mahuli. Hmm. Kaya galit na galit siya dito sa ano na to, sa hook up na ito.
Mulupad gani ko diha, yan nakit-an tamong na diha niya wa mo makabawi ning inyong sala sa kuwa. Bantay gyud mo sa kuwa kay ang inyong sala nga ginabuhat sa kuwa karon equivalent na na nga ibayad ninyo ng inyong lawas o inyong kalag sa akong gibati ka sa sa inyo ha karon. Ayaw ninyo binuangi ang inyong commitment diha kay kada isa ninyo nanay kota naka naka nakakwenta na na sa forty-seven to fifty million a month nga atong ginabayad. So kung mo, mo, mo baba na tungod kay nagbinuang ka, kay ang imong ang imong ang imong ang imong
Narinig niyo yun, guys? forty-seven to fifty million a month ang expected ni Quiboloy na maibibigay ng kanyang mga workers. Balikan natin uli sa mga hindi na ano na, nakarinig.
ulatahon ta mo para pakaulawan ta mo, para bunalan ta, nako ng inyong ulo diha. Mao nang mao nang naka nakaingon na lang ko nga mulupad gani ko diha, yan nakit-an tamong na diha niya wa mo makabawi ning inyong sala sa kuwa. Bantay gyud mo sa kuwa kay ang inyong sala nga ginabuhat sa kuwa karon equivalent na na nga ibayad ninyo ng inyong lawas o inyong kalag sa akong gibati ka sa sa inyo ha karon. Ayaw ninyo binuangi ang inyong commitment diha kay kada isa ninyo nanay kota naka naka nakakwenta na na sa forty-seven to fifty million a month nga atong ginabayad. So kung mo, mo, mo baba na tungod kay nagbinuang ka, kay ang imong ang imong ang imong ang imong utok gipagamit nimo kay Satanas, kay Lucifer. Ako imong patubagon na ambot pasabot panhaw na ako si Ting kay siya mo take over sa imong lugar. Si Ingrid panhaw na ako kay siya mo take over sa imong lugar, siya mag mag-raise og funds diha. O kaya ako imong panhaon para na, para lang dili ko maulawan dire. Para lang akong commitment sa mga contractor dire dili ko maulawan. Ako'y muanha para mag mag-raise og funds. Mao na imong buot pasabot. Mao bitaw nagsaliko kay gwapo kay kag rekomendasyon dire o gwapo kay mong mga rekomendasyon dire. Ang ako lang gipangayo unsa inyong goal kada
So ano daw ba ang gusto ng mga workers na ito? Bakit hindi nila maibigay yung kanilang goal? Gusto daw ba nila na papuntahin doon dito sa Amerika si Tessie Dandan, si Ingrid Canada para sila ang magsolicit? O kaya si Quiboloy mismo para siya ang magsusolicit? Yan daw ba ang gusto ng mga workers na ito? Kaya hindi nila binibigay yung kanilang quota, yung kanilang mga goal? Ah, hindi naman daw kasi yung mga, yung mga gawain na yan ay para sa kanila, sa mga workers. Hindi yan para sa mga administrator katulad ni Ingrid Canada at ni Tessie Dandan at ni Quiboloy. Hmm, kasi sila nga ang mga boss.
Adlaw, inyo nang buhaton kay mahimo man gyud na ninyo og inyong himuon. Nakatutok mo sa inyong ginahimo kay mga warriors mo. Mga workers mo kauban nako, wa mo wa man tay laing bulaton diri, wala man tay laing gihimaya diri. Wala naman tay laing giasikaso, wala naman tay laing agenda sa kinabuhi. Kung dili mo tuman sa kabubuton sa Amahan, unya kabubuton sa Amahan gipanagusahan nato. Karon pinakadakong project nga atong giatubang, dili ta maka-afford nga naay magbinuang bisan usa sa inyo diha. Nya layo pa gyud kayo mo kay dili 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 ta mo madesisyonan dayon kay kinsa ipuli sa inyo ha. Magbinuang unta mo pariwana, naamoy kapuli. Naamoy reserve natay substitute nga ikapuli dayon sa inyo ha. Bahalag asa mo maglaroy-laroy. So ang akong ang akong sulti ani na
So sana daw, kung itong mga workers na ito ay hindi kayang ibigay yung kanilang daily goals, sana daw ay makahanap na agad ng kapalit. Ang nangyayari kasi, wala silang ipapalit sa mga workers na ito. Kasi nga, yung, yung immigration kasi dito sa U S, no, nakatutok na sa kanila. Kapag ikaw ay galing dyan kay Quiboloy, <laughs> denied na, denied. <laughs> Oh, kaya nahihirapan si Quiboloy na magpadala ng mga panibagong workers dito para lumikom ng pera, para mag-share. Oh, oh, alam niyo yung share, oh. Ang share, ibig sabihin solicit yan. Hmm. Yan yung code na ginagamit nila, share. <laughs> Alright, let's continue.
ni magbinuang diha kanang dili mo uli sa oras, dili mo uli sa time. Ayaw ninyo pangitaa. Pagbalik diha ayaw ninyo dawata. Nya dili na ako na siyang kunon. Bahala siya sa kinabuhi diha sa Amerika. Pagka gi-blackmail ko ninyong pariwani.
So, itong mga workers na ito, kapag sila daw ay na-trouble dito sa U S, ay hindi daw sila aangkinin ni Quiboloy na sila ay member ni Quiboloy o hindi nila tutulungan ang mga mga ito, no? Kasi kasi mga diablo nga daw.
Dili ko mo angkon nimo, dili pasagdan ta ka asa kagikan, di ko mo angkon nimo. Pagka gi-blackmail ko nimo niya, layo kay ko ako'y mahimong desisyon nga mapulihan dayon ka diha para ang kota, ang goal nato kada adlaw maulipan. Kay dako kay kag commitment diri sa Pilipinas. Dili pwedeng mapakyas ang kada bulan nako diri. Kay nakakwenta na na tanan, nakakwenta na ng gold tibok Amerika, nakakwenta ang tibok gold sa Canada, nakakwenta ang tibok gold diha sa Asia, diha sa Europe ug diha diri sa Pilipinas. Nakakwenta na na tanan. Mao nang dili ta maka-afford nga dunay usang
So guys, hindi ba yan human trafficking? Sabi niya, nakakwenta na daw lahat yung sa Canada, dito sa U S, sa Asia, at sa ibang part of the world, yung mga quota nila, nakakwenta na, expected na yan. So guys, is that not a, a human trafficking? Ano ba yan? <laughs> No, yung isda talaga nahuhuli sa bibig. <laughs> Oh my gosh. No, sabi nila, wala daw human trafficking na nangyayari. Oh, doon sa loob. Pero si Quiboloy mismo, sinabi niya, expected na yan. Yung mga goal ninyo sa Canada, sa U S A, sa part of Asia, at sa ibang part ng ano ng mundo.
Pakyas ninyo. Pagkanayo sa diha, ako yung gisakit. Abi ninyo gisakit ninyo leader diha, gisakit ninyo. Dili. Ako inyong gipasakitan. Kay sa ako nga diretso, ako'y nakapirma tanan sa mga tseke diri. Mao nang mga walang hiya mo diha, kamong mga naga-blackmail sa akong bulaton, kay mo mga nagabinuang, wala ko'y mahimo, murag gihigtan ninyo akong kamot. Pagbantay gyud mo ha, kay ngano, ang inyong kalag may akong ibayad na. Magampo ko nga, hindi mo makauli diri, mga matay mo diha. Gusto
Imagine, imagine guys, narinig niyo yun? Manalangin daw siya na mamatay itong mga worker na ito. <laughs> My God! Can you imagine? Yan ang, ang Jesus Christ in the Jewish setting. Makademonyo. Pero yung Jesus Christ na original, sa Jewish setting, I mean sa, sa Gentile setting, ito si Quiboloy. Sa Jewish setting, ito yung original na Jesus Christ na tagapagligtas natin. You know, na puno ng, ng pag-ibig, pero si Quiboloy puno ng hatred. <laughs> O imagine, manalangin siya na mamatay itong mga workers na ito dahil hindi nakapagdala ng kanilang mga kota. Anong klaseng pastor ito? Oh, anong klaseng savior ito? Kaya pala, ngayon is a time for reckoning. Dahil, sabi ko nga sa inyo guys, he ruined so many lives. No, mga buhay ng mga tao. Niruin talaga niya. Sinira niya. Patuloy natin. Ilang minutes na lang to.
magampo ko nga inana kay ang akong gibati karon tinunglo mo. Kay di akong gina-blackmail, ako yung ginataya diri, ako yung gibutang tagtaran diri. Ang inyo lang buhaton unta kating sayuna. Tumanon lang ninyo ang matag individual goals ninyo, wag gyud tay problema. Wag gyud tay problema niya mahimaya pa gyud ang amahan. Yan na pag gyud maka-afford magbinuwang pare aning animal nga Judith Adansa og kining tarantadong Oliver Tortusa ka.
Tinunglo ng inyong mga kalag. Amot unsa inyong pagbawi sa inyong sala. Anytime adlaw-adlaw mapakyas mo sa inyong sa inyong mga sa inyong mga bulaton diya as uh, full-time miracle workers nga na committed mo sa bulaton sa anak. Mura mo si Sapira o Ananias, nagakommit mo pero dili tinuod ang inyong commitment. Nganong mo commit mo kung nagkabalo mo tunga-tunga, dili tinuod ang inyong commitment? Abi niyo kasi yung gibinuangan na na, ay inyong kalag man yung gibinuangan, pero ako yung gitaya, kay nagsalig ko sa inyo ha. Ang kasakit sa akong pagbati dire, kay gipasaligan ko. Bisan wa ko kita sa inyong mga tagway, pati ang mga pati mga coordinators ninyo, gipasali, gipasaligan ninyo. Pagkatapos nagbinuang ra diay mo, nagtinarantado ra diay mo diya sa Amerika, pagkadako na to gasto sa inyong mga buanga mo, pagkatapos sinanapay inyong pagabuhaton diri. Wa ko'y laing kasulti karon sa akong sa akong gibati aning mga report diri nga ining duha ka tawo diri amot og kinsa pa ning uban diri. Pero kining mensahe nako para ni sa inyong tanan. Kamong mga matinumanon diha, ang Amahan manalangin kaninyong tanan. Kamong mga nagatuman sa tuwa o niya naga, nagahimo gyud sa kabubut-on sa Amahan, ang Amahan manalangin kaninyo. Wala ko'y laing kasulti ninyo kundi kauban ta mo sa pagalagad, ang langit inyo ha, ang himaya sa Amahan inyong giatiman, ug ang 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 pagbati sa anak inyong giprotektahan, pati ang akong dungog dinhi nakita ninyo na na kundi niyo buhaton na inyong bulaton, ako'y manubag. So kamong mga kauban na akong matinumanon ug loyal niya nakatutok sa uh, ilang mga kaugalingon nga mga bulaton kada adlaw, muuli sila matinumanon, victorious kayo sila. Ang full nga panalangin sa Amahan mutugpa sa inyo ha, bisan nasa muadto abri ang dalan sa panalangin, bisan nasa muadto na ay proteksyon, bisan nasa muadto ang panalangin nako maguban ninyo, ang akong kalipay, ang akong gugma nasa inyo ha. O kamong mga tulibagbag na nakigsagol-sagol diha nga
Okay. So yung sinabi niya guys, ang tagal na no, puro Bisaya yun. <laughs> Pasensya na. <laughs> So, ang sabi niya, sa mga mga workers na um, obedience, pinoclaim ni Quiboloy ang blessing sa kanila. Kasi nakikiisa nga sila sa um, sa laban ni Quiboloy, sa layunin ni Quiboloy, na kung saan ibigay nila yung kanilang mga goals. Pero sa mga workers na hindi makapagdala ng kanilang mga goals, dapat sila ay mamatay at that moment. Yan ang yan ang sinabi niya. Kaya pero sa ibang mga workers na um, committed at na ibibigay, kayang ibigay yung mga goals daily, sila ay um, pagpalain ng Ama dahil sila ay nakapagbigay ng kaligayahan kay Quiboloy.
Nakapagbigay ng kaligayahan sa ating Panginoon. <laughs> Grabe.
Mga anak ni Satanas nga nagpakaruning nun. Di na lang nako, isulti pa ba nako sa inyo unsang tunglo ang akong i-pronounce sa inyong ulo? Isulti pa ba nako mga anak mo sa sa anak mo ni Satanas? Isulti pa ba nako unsa gyud ang inyong silot nga buhaton dawaton? Ang ako lang gibati kanang inyong binuangan kung pariwani kaseriyo sa atong bulaton, equivalent na na nga namatay mo. Bisan mo uli mo diri, di mo kabawi sa inyong sala sa akong tubangan, mga patay na mo. Parehas mo kay Sapira o Ananias nga nagbinuang. Uh,
So yan guys. Oh, paano? Yan ang Jesus Christ in the Gentile setting. Oh, ang galing, di ba? Savior na savior talaga yung ano, yung personality. <laughs> My God. No, nakakaawa. So hindi natin na, na, nabanggit dito bakit tinawag natin si Topacio na jumping monkey. Oh, ano bang story behind that, no? Si Pacquiao ay si Topacio daw kasi ang sabi, di siya naman mismo nagsabi doon sa ano, sa sa rally nila. Nag nag-jump-jump pa nga yan si Topacio kasi sabi niya na nalangin daw si Quiboloy, hinipo daw yung kanyang kanyang paa kasi hindi daw namaga daw, hindi makalakad. Hinipo daw ni Quiboloy, ngayon kaya niya nang tumalon-talon. Kaya nagtalon-talon siya doon sa rally. <laughs> Oh, grabe no, pero yan si Topacio, ano yan eh, parang iglesia yata yan, iglesia ni Cristo. <laughs> Pero because of money, oh, dinalangin daw siya ni Quiboloy, gumaling yung kanyang paa, yung kanyang tuhod. Ngayon, parang basketball player na siya kung tumalon. <laughs> Grabe. Grabe ang pambubudol talaga ng mga to. Left and right, no? Guys, thank you so much. Gusto ko lang i-share yan sa inyo. Kasi uh, as of now, wala tayong bagong update. Hindi natin alam kung ano ang mga nangyayari dyan sa Davao at sa Pilipinas. Ano na ba ang update sa warrant of arrest ni Quiboloy? Siya ba ay nakuha na, na-serve na? Alam ko, uh, nasa ano na natin, nasa authorities na natin yung, yung arrest, uh, arrest warrant, no? So, execution na lang. At ngayon, pinag-aaralan nila kung ano yung the safest way na makuha nila si Quiboloy. Kasi nga, uh, sabi na manlalaban daw sila, sabi ng mga workers, yung mga buhay daw nila ay walang saysay kung hindi nila maipaglaban si Quiboloy hanggang sa dulo. Oh, kaya naman ito si Topacio hanggang sa dulo, tumatalon-talon <laughs> na parang rabbit. <laughs> Oh my gosh. <laughs> So, guys, nakakatawa na, na very suspense at the same time itong mga pangyayari, itong mga development ngayon. No? So, um, just yesterday, natapos na yung meeting natin sa ibang mga, uh, mga bigatin na mga, um, mga witnesses for the coming, uh, tawag nito, coming Senate hearing, no, na maipaharap si Quiboloy. So we are excited, guys, to um, to share that with you. Pero sa ngayon, abangan natin kung ano ang mangyayari kay Quiboloy, uh, kung kailan siya uh, makukuha ng ating mga authority para ma, uh, mapa, maipaharap sa atin, no? So salamat, guys. <laughs> Ah, ang daming comments, hindi ko na mabasa lahat to kasi masyadong late na tayo, no? More than one hour na po tayo um, dito. So, salamat, guys. Hindi ko na mabasa. Pasensya na po. Ang daming mga comments. I would like to read every every comments here. Pero um, one hour and eight minutes na po tayo. Marami namang mga followers natin ang magrereklamo. Arlene, napakahaba naman ang ano mo, ng program mo, <laughs> ng live mo. Hindi ko kayang pakinggan ng, ng buo kapag ganyan ang kahaba-haba. So kaya uh, <laughs> kaya kailangan po natin na hindi habaan para para ma- masaya po ang lahat. <laughs> Thank you so much, guys, and happy Sunday to all, no, sa sa mga followers natin diyan sa Pilipinas. At again, guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Marami pa po tayong update na ipapalabas dito. So thank you so much. Good night sa akin dito, no, almost um ten thirty na in the evening dito sa atin. So thank you for joining me. Um, we have we have more than one thousand, you know, almost one thousand, to be to be exact, one thousand two hundred ninety-seven ang ating ang ating live na audience sa gabing ito. Kaya marami pong salamat sa inyo, ano, sa pagsubaybay sa atin, sa pag-support po sa amin. I can't thank you enough, you guys. So guys, I love you and I hope um, meron tayong bagong um, bagong news, good news sa mga darating na araw, no? Bago matapos ang Holy Week. Para talagang gawin natin ano to, Passion of Quiboloy <laughs> itong week na ito. Uh, oh, salamat guys. Uh, bye-bye for now.